In this episode nga pala ay kakamustahin natin ang biyahe kay LALAMOVE and kung magkano nga ba ang kikitain natin sa eight hours na duty, which is lagi ko namang ginagawa sa mga vlogs natin. Kaya tara, samahan niyo ako sa adventure ko. ten A M na nga na mag-start tayo magbiyahe at maghanap ng booking kay LALAMOVE. Bali, palabas pala tayo dyan ng village. At hindi pa nakakalayo, bigla tayong naabutan ng malakas na ulan kaya nagkapote muna tayo dyan.
Alright guys, so lumakas bigla yung ulan, di pa tayo nakakuha ng booking. Nakailang swipe na rin ako sa LALAMOVE. Uh, hindi ako makakuha dahil laging nalilip this order guys. So, so check natin actually, baka mag ano na ako, mag-auto-accept na ako kay Joyride. Eh, no? So may dalawang booking dito sa LALAMOVE, tapos sa Joyride wala pang pumapasok. Ayan, kung makikita ninyo. So ngayon, um, tatry na lang natin muna mag-auto-accept since hindi tayo makakuha ng booking kay LALAMOVE.
After nga ng mahabang pag-aantay, eh, nakakuha na rin tayo ng booking kay LALAMOVE. Bali, from here sa may San Mateo going din lang pala siya sa Batasan.
Ito po ba? Kunin ko na sir. Thank you po. Message nyo lang five pag nadrop. Thank you po.
Bali yung booking pala natin nakuha from here sa may San Mateo going to Batasan, six point five kilometers away lang. Dapat ang fare lang niya is one hundred four pero ginawang one hundred fifty ni ma'am.
So, swerte tayo sa first booking. It's six point five kilometers for one hundred fifty. one hundred four lang talaga yung fare, pero ginawa ko one fifty. So, sobrang lapit lang na ito. <laughs> Let's go!
Pagdating ko nga ng drop-off, eh, nahirapan din akong hanapin yung street at bahay nila dahil wala ring number. Ito yung isa sa mga realidad na nangyari sa mga rider. Minsan pahirapan din talagang maghanap ng mga bahay-bahay.
Number.
Buti na lang sa pangalawang tawag ko, eh sumagot na rin si sir kaya nabigyan din ako ng instruction papunta sa kanila.
Ah, ito pala. Aramis pala ito. Dire, ito sa. Ayun. Tama.
Minsan sa totoo lang nakakatuwang makita na inaabangan ka na ng customer mo sa labas, which is malaking tulong sa amin yung mga rider.
Masarap.
After nga niya, nakakuha naman tayo ng booking from here sa may Batasan going to Pasig for one hundred seventy pesos. And ang tatakbuhin natin is eighteen kilometers.
Sige lang, sir. Uh, alright guys, so nakuha tayo ng booking. Papunta naman siya ng Pasig. So guys, bali nakakuha tayo ng booking one seventy. Medyo lugi kasi eighteen kilometers, one hundred seventy pesos, regular lang siya.
Since medyo mababa nga yung fare, tinry natin kuha na ng kasabay. Kaso nga lang, ang problema ay hindi ako makakuha ng kasabay.
Hoy! Di tayo makakuha ng kasabay, puro leave this order. Siguro nakapito na tayo. Ah! Tara na!
Para sa akin, napaka-unfair yung ganitong sistema ni Lalamove. Pero wala rin naman tayong magawa eh. Pinili natin yung trabaho na to. Wala rin naman mangyayari kung panay tayo reklamo. Kung hindi man tayo makakuha ng booking ngayon, ang importante, pumapalag tayo. After nga ng thirty-five minutes sa biyahe, eh, nakarating na tayo dito sa may drop-off.
Sa may kanan, sir, sa may kanan, no? Ito, ito, ah, uh, pagpasok ko, sir, nilalagpasan ako na kulay cream na gate. Seven, sir. one seventy lang. May ano ka, thirty? Ito ka, sir. Thank you, sir. Thank you, boss. Thank you.
After nga natin madrop yung second booking natin, eh, nagpahinga at nagantay lang tayo ng booking dyan. Sa totoo lang, ang pagiging rider masarap na mahirap. Masarap dahil nakakagala ka kung saan-saan ka nakakapunta and at the same time, kumikita ka. Mahirap kasi makikipagbakbakan ka sa mga ugali ng customer, init, traffic, usok, ulan, lahat yan titisin mo para lang kumita ng pera.
Hello.
Hello?
Hello, ma'am. Morning po. Sa Lalamove po.
Hello po. LalaMove po?
Apo, ma'am, bali confirm ko lang, ma'am, yung booking. Ah, anong item po yung papadala po nila?
Ay, hello? I'm sorry?
Ah, bali confirm ko lang, ma'am, yung booking. Ah, anong item po yung papadala po nila?
Ah, pagkain po.
Ay, okay, okay. Marami po ba, ma'am? Kasi naka-box lang po ako, ma'am.
Ah, ah, hindi po. Ano lang siya, parang ah, one and a half kilo or one kilo kung di ako nagkakamali.
Ay, alright. Ay, sige, sige, ma'am. On the way na po ako, ma'am.
Opo. Sige po, salamat po.
Yep. Salamat po.
Ah, sir, sa Tower one parking po tayo magkita.
Apo.
Pababa na po ako.
Ay, sige, sige po. Tower one parking. Alright, sige po. On the way na po.
Opo, salamat po.
Thank you po.
Ingat.
Sige po. Alright, nakakuha tayo ng booking. Balik and inform ko muna. Since wala tayong box, importante talaga mag-confirm.
After nga nyan eh, nakarating na kagad tayo sa may pick-up location and sobrang nakakatuwa lang dahil nandiyan na kagad yung customer.
Bali, yung booking pala na to is from Pasig going to San Juan for one hundred seventy-one lang pero ginawang one hundred ninety pesos ni ma'am. Maganda nga yung fare nito dahil seven point five kilometers away lang.
So medyo swerte tayo sa booking na to. Let's go!
Pagdating nga natin sa drop-off, eh pumasok tayo sa lobby para i-drop yung pagkain.
Dito? Sir. Alright guys, so na-drop na rin natin. Kumita tayo doon ng one ninety. And tawag dito. Tatlong booking pa lang tayo.
After nga niya nakakuha tayo ng booking, papunta naman siya ng Mandaluyong.
E-bike pala sir, kala ko ano. Ah.
Bali, ang booking na pala na to is from here sa may New Manila going to Mandaluyong for one hundred fifty-one pero mamaya gagawin two hundred ni ma'am.
Alright guys, so nakapick up tayo ng booking. Sobrang lapit lang niya, one hundred fifty-one pesos, uh, six point six kilometers. From here sa may um, Q C going to Mandaluyong sa may likod ata to ng Mega Mall. So, ayan. Let's go! Ay! Umaraw na! Alright guys, so nakarating na tayo dito sa may drop off and waiting na lang tayo kay ma'am. Alright, so na-drop na rin natin yung item guys. Binigyan tayo ng one fifty-one lang siya pero binigyan tayo two hundred. Ayan, no? Sa GCash. Sarap.
Sa totoo lang, kahit sa simpleng tip lang eh sobrang natutuwa na kami mga rider dahil sobrang laking bagay na rin para sa amin yan. After nga niya na nakapick up tayo ng booking, bali papunta naman siya ng Valenzuela.
Tama naman po ito ma'am. Metro Bus dito. Doon na lang po yung bayad. Sige. Sige po. Alright guys, so nakuha tayo ng booking. It's uh, from here sa may Pasig going to Valenzuela. twenty kilometers siya for two hundred forty-seven pesos. So ayan, let's go!
After nga niya eh pumatak na naman yung malakas na buhos ng ulan kaya wala tayong magawa kundi magkapote ulit. Sa totoo lang, ine-enjoy ko na lang din talaga yung mga ganitong moment dahil pangako ko rin naman sa sarili ko na hindi habang buhay, ganito tayo. Ito yung mga gandang alaalang masarap balikan, yung mahirap pero masayang trabaho.
Alright guys, so nakarating na tayo dito sa may village na pagde-deliveran natin. Actually, um, hindi nakapin yung eksaktong ano eh, street nila. Siguro hindi talaga napipin. Pero nagpasis naman tayo doon sa gwardiya. I mean, nagtanong tayo sa gwardiya. Pang-apat, pang-apat daw na kanto. Maganda ng bahay dito. Woo!
Salamat, sir.
Thank you.
Ano po? Okay, two fifty.
Kain muna tayo mga tol. Gutom na ako.
After nga niyan eh, kumain muna tayo at nagpahinga. At may nakuha nga tayong booking dito na papuntang Taguig. Actually, pinalagan ko na to para makakota tayo kagad.
Sir, pick up to? Kay ano? Ronald? Dire-diretso sir. Dulo. So may pick up tayo mga tol. Bali, ano siya. Actually, ano siya eh, mga bulto. Bulto. Check natin. Sir, dito sa box. seventy kilos to sir.
Bali seventy dalawa.
Dito na sir sa side dito. Alright guys, so naka-pick up tayo ng booking and papunta siya ng Taguig, thirty-three kilometers, three hundred twenty-eight lang talaga yung fare, pero gagawing six hundred plus, plus three hundred siya, so six hundred twenty-eight mga tol. And yan, bali seventy kilos siya. Ayan siya. So naisip ko nga sa Joyride, kumakarga nga ako ng ninety kilos ng mga tao, ito pa kayang seventy kilos lang na ano, tapos thirty-three kilometers lang naman din, kasi sa Joyride ang thirty-three, sabi mo nang papalo ng five hundred eh. Tapos ito, um, nasa six hundred plus na. So kinuha ko na rin, yun din naisip ko, para makakota na rin na maaga. So on the way na tayo sa may Taguig guys. Malayo-layo yung biyahe to. So yan, let's go.
Pagdating nga natin sa drop-off, hindi ko akalain na ganito pala kasikip yung daanan nila.
Ito kala mo lang.
Kaya gaan. Sige po, dyan na lang yan.
Alright guys, so na-deliver na rin natin yung item and kumita tayo ng six hundred fifty pesos. So nandito tayo ngayon sa may bandang Parañaque, pasukan na to. So grabe talaga yung sikip ng daanan, di ko alam kung paano sila nabubuhay dyan. Grabe yung ano, ang lala nung nadaanan natin kanina. Pero yun nga, at least natapos na natin yung mga booking ngayon. Bali, ilalagay ko na lang dito yung total na kinita natin mga tol. So I'm not sure kung nakailang booking tayo, tignan natin. So naka-total of So naka-total of six bookings tayo mga tol, and dito sa app naka nine hundred thirty-two, pero ilalagay ko na lang dito yung gross income na meron tayo minus dun sa pinagas natin kanina na one fifty lang naman yung pinagas natin kanina eh. Pero magpapagas na rin ako kasi wala na rin. So ayun mga tol, ah, maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito, and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And ayun, um, sana uh, maka, ano pa tayo, makapagbiyahe pa tayo kay Lalamove kasi alam niyo naman na nagbago tayo ng content, di ba, yung minivan. And ngayon kasi sobrang free time ko kaya um, na-miss ko rin kasi maglalamove. So yun, pag may mga questions kayo, comment down below, and maraming maraming salamat. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. I hope you enjoy the vlog. Peace out.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care.